Hello, good morning guys. Tayo ay maghugas ng isda para gawin nating paksiw. Yan, hinuhugasan ko na yan, oh. Inaano ko yung bituka niya. Pero ang bituka niya guys, maliit. Kaya oh, hinihila-hila ko pa. Ngayon, gusto ko sana ano yan, kiskisan. Nahirapan ako magkiskis kasi walang ano guys, walang, di ako magamit ng kutsilyo. Gusto ko lang kutsara. Kaso lang, tinatanggalan ko muna ng bituka. Abutin ko sana yung kutsilyo. Kaso lang, nahiya ako ipakita sa inyo. Kaya ngayon, maghanap na lang ako ng kutsara yan. Kutsara lang ginamit ko guys. Yan, maganda yung kutsara. Yan, sabay hugas-hugas din. Pisil-pisil. Yan, kinukuskus ko talaga yan ng mabuti para walang kaliskis. Para hindi bumara sa ano natin, lalamunan yung kaliskis ng isda. Ang cute pa naman ng isda na yan guys. Masarap ang paksiw. Yan, hugas-hugas na ako dyan. Natapos na sa wakas. Yan. Yan, may kaldero akong maitim. Paano naman guys, doon niluto sa kahoy, kaya umitim yung puwit. Pero pwede siyang iluto pa rin sa kalan, sa gas stove. Kasi malinis naman yung puwit, hindi na masyado kumalat yung kaitiman niya. Yan, hugas-hugas konti guys. Yan. Yan, ilalagay ko na dyan sa ano, para gawin ko ng paksiw na pinasarap. Yan, may luyang maliliit dyan. Iniis-is ko na lang yan para ihalo sa paksiw guys. Kasi yummy talaga guys kung may luya. Hindi malangsa, mabango. Kasing bango mo. <laughs> Yan, naghanap muna ako ng mga sibuyas, bawang. Yan, nakatabi ko na yan dyan. Ngayon guys, yan, hiniwa ko pa yan, yung sibuyas na yan, may tubo na. Naabutan na lang ng tubo. Kasi dami kasi binili ko eh. Kaya ganyan nangyayari tuloy. Yan. Lagay-lagay lang tayo. Pero, pero guys, may ano na yan, siling green. Pangpasarap. Yan. Bawang. Yan. May bawang na yan. Ngayon, maglagay naman tayo ng mga, ano ba yan ilalagay natin? Betchin, magic sarap, uh, asin, yan. Wisik-wisik lang, day. Uh, ano ba yan? Suka.
Yung suka. Yung suka na yan guys, yung ano na yan, yung prutas na pinakamatagal na, na gawa na siyang suka. Kaya nilagyan ko na rin yan ng paminta. Pamintang durog. Yan, hugas-hugas muna tayo dyan. Para mabawasan naman yung kalat. Yan. Yan na. Itakang ko na guys sa mahiwagang lutuan. Yan, kahit maitim yung kaldero, maganda naman yung lutuan. <laughs> Sabay ganun, no? Yan, kuryente gamit natin, kaya na tayo nakabili ng gas. Yan.